Hello mga mommies! For today's video, magsishare ako sa inyo ng mga isa sa mga symptoms ng postpartum depression at ilan sa mga tips na pwede natin gawin para malabanan natin ang ating postpartum depression. O ito yung mga isa sa mga sintomas na nararamdaman kapag ka may postpartum depression. So, pag nararamdaman mo to, kailangan mo alamin kung ano yung pwede mong gawin para at least makatulong na sa'yo. Kasi pag hindi mo to nalabanan, hahantong ka sa, yung iba kasi, nahahantong ka sa suicidal, or yung iba kasi pagka hindi na naaagapan, nagpapakamatay. So, isa sa mga sintomas ng postpartum depression ay anxiety. Ang anxiety kasi yung pagkabalisa na hindi mo maintindihan kung ano yung nararamdaman mo, lagi kang balisa. Yan, para kang napapraning. So, pagka nararamdaman mo na yun, kailangan mo na siyang alamin kasi hindi ka makaka-focus or isa sa mga gugulo sa isipan mo yun. So, lack of energy. Parang kasi, ang tingin mo sa sarili mo, parang napaka unself-confidence mo na, parang nawawalan ka na ng confidence sa sarili mo. Tapos minsan, hindi ka pa nila maintindihan. Tapos parang hindi ka masaya, parang ang hirap mong intindihin yung sarili mo na parang ano ba yung kulang. So minsan, para matulungan natin yung ating sarili, pagka naisip natin na pagka laruin, ang gawin, ang the best way, laruin natin yung mga anak natin. Tingnan mo lang yung mga anak mo, positive lang yung isipin mo na laruin mo sila para at least maaliw mo yung sarili mo. So yun, isa pa sa sintomas ng PPD or ng postpartum depression is insomnia. So, after mo manganak, ang baby kasi may changes pa ng, mag-a-adapt pa sila ng tulog kasi yun yung daily, yun yung routine na, iba kasi yung routine nila sa loob ng tiyan. So, bale, minsan kasi usually ang mga babies, 0 to 2 months, panggabi yung kanilang Schedule. Sa umaga tulog sila maghapon, then sa gabi, dun sila gising. Tas papalit-palit lang hanggang sa masanay na sila sa panggabi. So, yun kasi yung naramdaman ko sa tubig, sa dalawa kong anak. Kasi pagkapanganak ko, 2 months, nahirapan kami mag-adjust. Kaya panggabi yung aming schedule. Hanggang 2 months kami ganun yung schedule namin. Kaya sa umaga, kaya sinasabayan ko na rin siya. Sa umaga, natutulog ako, tas sa gabi, gising na kami. Pero minsan, hindi ko na kinakaya. Kaya, kailangan ko rin siyang labanan. So, overthinking. So, nag-iisip, hindi pa nangyayari, naisip mo na. Kunwari, sa mga, ako nung, based on my experience kasi nung first baby ko, nag-overthinking talaga ako kasi naisip ko na kakayanin ko ba maging mommy, magiging best mommy ba ako sa kanya, or magagampanan ko ba yung aking pagiging mommy kasi nga first time ko. So, nung lumabas naman siya, parang ano lang naman, di naman ako, konting adjustment, pero once nakita mo siya, yung mga saya sa kanilang mata, parang nai-encourage ka na nila, ah, okay, ganyan. Kaya, yun, overthinking. So, yun, ang dami mong iniisip na gumugulo sa isip mo, tapos pagka meron ka pang hanggang sa magiging ano ka na din, praning. Tapos anger, lagi ka nang galit. Kasi mostly, based on my experience, parang lagi akong galit sa husband ko kasi hindi naman nila naiintindihan. Yun lang nga, hindi nila naiintindihan. Akala nila, nag-iinarte ka lang, pero ganun talaga. Kailangan mong tulungan yung sarili mo and para na rin sa sarili mo. Kailangan natin i-exercise yung ating mental, kailangan natin pakalmahin din yung ating sarili once pag naramdaman na natin itong mga ganitong depression. Kasi hindi basta-basta. Ang post partum depression kasi is a serious problem na hindi siya biro lang. Kasi hindi siya biro eh. Kasi naramdaman ko siya. So, yun. And last na ano ko, based on my experiences, yung irritability or hypersensitivity. Napaka-sensitive ko. Konting bagay, Pinapansin ko. Kaya yan, konting ano lang namin, pinagtatalo na namin kasi yun nga, kaya konting bagay lang, pinag-aawayan na namin. Kaya yan. Kaya yun, kung hindi nyo naman makayanan yung postpartum, pwede kayong pumunta sa doctor, especially sa mga psychiatrist, para at least mabigay sa inyo kung ano yung mga dapat gawin. Isi-share ko sa inyo yung mga na based on my experience. Kasi na-experience ko yan. Masyado akong sensitive, tapos na lagi akong, ang ikli lang ng tulog ko. Minsan, maghapon na kaming gising, tapos alas 3 ako natutulog, kami ng baby ko. Sinasabayan ko siya kasi pagka nagising siya, nagigising na din ako kasi yun. And napaka-sensitive ko, tapos konting mag-away kami, parang gusto ko, nasa isip ko lagi magpakamatay. So yun, dapat pala may nakapagsabi sa akin na dapat pala hindi ganun kasi kailangan mo siyang labanan kasi once na hindi mo siya malabanan, yun, mauuwi nga sa pagka-suicidal, pagka-suicide. So yun, kawawa yung mga baby. So naisip ko na lang yun nung one time, nag-away kami. Pero parang ako kasi dinibdib ko, parang hindi ko siya bino-voice out. So, nung time na parang sumabog na ako, parang inisip ko yun. Pero mas inisip ko na kailangan kong lumaban para sa mga anak ko. Kaya yun, kailangan ang gawin, ang kailangan, ang masasabi ko lang, inhale and exhale. Kasi pagka may problema ka, ilabas mo yan. Huwag mo siyang kikimkimin kasi pag once na sumabog ka, baka bulkang Taal. <laughs> So, yun. Para mabawasan yung ating depression. Kasi, ang pinaka-serious, lalo na ngayong pandemic, pinaka-serious ngayon na problema at mahirap labanan yung depression. Kasi yung depression kasi nag-o-over, nalalock yung nalalock, nagiging lack of confidence ka. Parang, alam mo yun, lalo pa ngayon, na, ala, basta yung dami ng nangyari, sa dami ng nangyari, kailangan natin yung labanan. So, mag-exercise tayo, exercise, kain ng mga masustansyang pagkain, and makipag-usap tayo sa mga friends natin, sa mga family natin.
Sa baby natin, laruin natin sila kasi sila yung mga makakabawas sila sa ating mga dinadamdam para at least unti-unti na bumabawi yung ating katawan. At saka kalma natin yung ating sarili. Kasi once na maging mommy ka at naramdaman ko yun, <laughs> simula nung naging mommy ako, naging praning. Ang bilis ko magalit. Pero dati, napakahaba ng pasensya ko. <laughs> Ang bilis ko magalit. So, na-enhance ko na nga lang yung haba ng pasensya kasi imbis na magalit ka, ikaw din naman yung magsasuffer. Kumalma ka na lang. Exercise para at least yung mga stresses mababawasan natin, mababawas sa ating mga katawan. At mas masarap sa pakiramdam yung hindi tayo nag-iisip. At iwasan natin mag-isip ng mga negative. Kailangan lagi lang positive. And kasi nga sabi nila, and minsan labas tayo, lumabas tayo at tingnan natin yung ating environment, tingnan natin yung mga positivity, i-X natin yung mga negativity kasi yung mga negativity, yan yung magpapalack ng confidence natin and always positive lang kasi mas madaming output pagka mas maraming output pagka positive thinking ka. So, kasi once na, at may enhance mo yun sa mga baby mo. Kasi once na ma-frustrate sila, and once na lumaki sila, maraming frustration nilang mararanasan kagaya ng mga frustration natin. So, tayo yung mag-cheer up sa kanila. Tayo yung mga cheerleader nila kapag ka hindi nila, pagka na-frustrate sila, tayo yung cheerleader nila na sasabihin natin na kaya mo yan, go, go, go. Huwag nating pansinin yung mga nagki-criticize sa atin at saka yung mga hindi nakakaunawa sa ating nararamdaman. Hindi sila nakakatulong. And yung mga anak natin, laruin natin sila, kung ano ba yung mga kinahihiligan nila, sa kanila tayo mag-focus. Turuan natin sila and hayaan natin sila maglaro. Kung makalat man sa bahay, hayaan mo. And ligpitin mo na lang kapag ka may <laughs> time ka. Kasi ako, mostly kapag ka may baby, hindi mo, nakakairita, oo, nakakairita na sobrang kalat ng bahay, dadating ka, Sa amin kasi ang nagtatrabaho ako, kaya na ano ko na din kasi pagka ano, sa trabaho meron akong kakwentuhan, nakakatulong na din siya sa akin. Yung mister ko yung nagbabantay, tsaka at least nararamdaman niya kung gaano kahirap magkaroon ng anak. Ako nagluwal, <laughs> siya nag-alaga. So, okay naman kami sa ganung sitwasyon. Naiintindihan niya kung gaano kahirap maging mommy, yung gawaing mommy. Kasi sinasabi nila, nandyan ka lang sa bahay, wala ka namang ginagawa. Pero hindi. Huwag natin maliitin yung gawaing bahay lang. Kasi yung pag-aalaga pa lang ng baby, isa lang malaking responsibility yun. And masaya naman ako kasi yung mga baby, on hand siya. <laughs> On hand yung mister ko sa pag-aalaga ng mga baby namin. Kaya pagka uwi sa bahay, makalat, okay lang yan. Kasi ganyan talaga part of growing up. So, hayaan natin sila magkalat. Kung may time tayong ligpitin, edi ligpitin natin. And, oo, nakaka-stress talaga yung makalat. Pero unlimited kalat na kasi yan eh. Pagka may time tayo, ligpit. Kung wala naman, okay lang. Kasi kung yun yung magiging makakadagdag sa ating stress, hayaan na lang natin kasi minsan maging ano na rin tayo, maging ano ba yun, wag na lang natin pansinin kasi minsan pag hindi natin pinansin, hindi tayo mai-stress. Kaya minsan sinasabi ko, ayoko ma-stress. <laughs> Kasi, yun. Tapos pagka-uwi sa bahay, gawin natin stress reliever yung mga anak natin, laruin natin sila, wag natin isipin na dagdag stress sila. Oo, dahil nga wala pa silang kakayanan kasi ang alam lang nila maglaro. I-treasure na lang natin yung pagiging bata nila kasi ayan sila, mga bata, naglalaro. So, mamimiss din natin sila paglaki. Pagka yung naglakihan sila, mamimiss natin yun. Yung mga baby sila na naglalaroan na yun. Basta i-treasure na lang natin yung mga bagay, yung mga maliliit na bagay kasi yung mga maliliit na bagay, yun naman yun ang stage para lumaki para kasi sa maliliit na bagay naman nagsisimula. Kaya yun, lahat, i-treasure na lang natin yung mga moment and wag na lang natin pansinin para at least makabawasan na rin sa ating isipin. Lalo pa ngayong panahon ng pandemic, maraming nawalan ng trabaho. So, oo, nakaka-stress kasi ano na lang ako, thankful na lang din ako kasi hindi ako sa isa sa mga, hindi kami napasama sa mga nawala ng trabaho at saka nagsarado ng mga company kasi Kasi nung last 2020, May 2, 2020, sinilang ko yung aking bunso and ayun, naabutan pa kami ng lockdown. Kaya thankful na rin ako kasi meron kaming kinakain, meron kaming pantawid sa pang-araw-araw. Kaya yun, hindi ko na lang din siya iniisip kasi once na may isipin mo, mapaparaning ka lang. Kaya huwag na lang natin stressin yung ating sarili sa mga maliliit na bagay. Pero siguro, pagka isipin na lang natin kung ano yung dapat gawin, kung paano natin masusolusyonan. Sinabi nga nila na huwag natin problemahin ang problema. Ayun, yun na ang aking motto in life. Huwag natin hayaan mo ang problema ang problema sa'yo. <laughs> So, yun lang. Stress reliever ko na lang din yung pag-vlog. Kaya, at malaking tulong na din yung at least wala ka man kausap sa labas kasi nga hindi na pwede lumabas. Bawal na lumabas. Kaya yun, naging stress reliever ko na lang din. Kausap ko na lang yung, kausap ko yung kayo and yung sarili ko. Nakakabawas na lang din sa aking spin. So, pagka nag-vlog ako, parang may kasama ako. Kaya yun, nakakabawas na rin sa aking dinaramdam. So, minsan nararamdaman ko rin yung mga nararamdaman niyo na hindi ko na lang din siya iniisip, ini-ignore ko na lang din siya, and tinetreasure ko na lang yung mga moment na nangyayari sa akin. So, yun. Together with my family, sa mga kids ko, hindi ko na lang din siya iniisip. Kaya, okay. Okay naman. So, please like and share and subscribe, and please pakitap na lang din ng notification bell down below para updated kayo sa mga aming bagong uploads. Thank you!